Hello mga kapuso! Ako si Dr. Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Tinanong namin kayo kung naniniwala ba kayong may nakalaan na soulmate ang bawat isa sa atin. Pag-uusapan natin ang inyong mga shinare kasama si Kuya Noel at Ate Angie na itinuturing na soulmates ang bawat isa. Hello Noel and Angie! Welcome to Share Ko Lang.
Ay.
Hi!
Unang-una, pakishare naman sa amin ang inyong love story at paano niyo masasabing soulmate story ito.
Nag-umpisa yung love story namin. Actually, hindi naman love story. Yung kwento about soulmate. Noong mapulot niya yung aking litrato 2 years before kami magkakilala. Nung makita ko yung picture ko na yon, I was just first year high school. Kinunan yung picture na yon. So gandang-ganda ako dun sa output. Nakaipit siya sa libro ko. Pagkatapos, since gandang-ganda ako doon, siguro after a month na realize ko, tinignan ko yung libro ko, aba, wala yung favorite picture ko. Yun na, wala na. Wala na. Nakita ko na lang muli ang picture na to several years after kami mag-asawa. That's more than 10 years na tayo mag-asawa noon, no?
Pagkapanganak mo kay Nicole.
Oo, doon namin nakita itong picture na ito. 1990s na. Kasi 80s ito nawala eh. Tapos 90s ko na ito nakita sa cabinet habang kami ay naglilipat ng bahay. Sabi ko, bakit nasa iyo yan? Saan mo ito nakuha? Napahinto pa ako eh ng matagal. Oh my God, ito yung picture na nawawala ako na gustong-gusto ko. Paano ito napunta sa'yo? Sabi ko sa kanya. Siya rin hindi niya alam. Sabi niya, naku, napulot ko yan. Ikaw yan. Iyon. <laughs> So nagkagulatan kami. Yung picture na yon na napulot niya ay ako pala. At anong sinabi mo nung nakita mo yung picture?
Na mabibisto. <laughs> Sabi ko, maganda eh, diba? Sabi ko, pag nakita ko tong babaeng to, pakakasalan ko to. Tapos tinago ko na siya. Wala, nawala na, wala na sa isip ko yun. Hindi ko na, kumbaga nakalimutan mo na, diba?
So maybe we were meant to be. Siguro yun yung patikim na sila magkakatuluyan. Something like that. So, lalo na sa church kami nagkakilala. Sa church din yan nawala eh. Doon niya din napulot. So sabi namin, okay, maybe we're meant to be, we're soulmates, ganyan. So now we're turning 31 years na kaming married.
Turning 31.
In a way, para kayong minatchmake ng simbahan, no? Parang nag-iwan siya ng picture, pinagtagpo kayo doon.
I think so. And we're servers sa church. Doon talaga na-develop yung aming relationship as una friends. Tapos, yun, eventually, naging boyfriend, girlfriend, yan.
Yeah. Noel, I'm curious. Ano yung nakita mo sa picture? Di ba? Random picture, hindi mo kilala kung sino to. At naisip mo, pakakasalan ko ito.
Siyempre, kahit naman sinong lalaki na pagka nakakita ng maganda, uy, taga saan kaya to? Diba? Something like that, no? Lalo na ngayon siguro sa mga social media, makita mo maganda. Pero to picture na walang daya kasi, no? Walang filtering before. So kung ano yung picture na output nung sa camera, siya yun. Kaya sabi, intense ka kagad. Wow, pag nakita ko itong babae, ito, pakakasalan ko talaga to. Sabi ko. Tapos, that was it.
Ang haba ng hair ko, di ba?
<laughs>
And yet, hindi mo na-recognize si Angie nung nakita mo siya in person na, uy, parang familiar.
Wala na, nakalimutan ko na. Kasi nung nakuha ko, napulot ko yun, it was after 2 years nung magkakilala na kami. So kumbaga yung sa picture niya, oo, medyo siguro nag-iba ng konti, humaba ang buhok or whatever, diba?
Before, 2 years before tayo magkakilala. Nagkaedad na.
So yun, hindi, kumbaga nawala talaga. Wala na sa alaala. Pero the picture is still with me.
When you actually first met, sabi niyo nga, di ba, actually matagal na kayo magkakilala bago kayo nag-date. Tama po ba? Oo. How was that? Angie, how was it to see Noel for the first time? Para bang litrato, no? Pakakasalan ko to? Or ano, not as dramatic as that?
<laughs> Hindi. No, not at all. Not dramatic and not romantic as that. Nakita ko lang siya sa church, kumakanta bilang song leader. Tapos ako'y mass goer nandun sa baba. Doon ko siya unang nakita lang. Doon lang. Walang ano at all. Walang spark, walang attraction.
And then when did things change? Na parang from choir, parang choir mates, di ba, Kuya, <laughs> Noel? And then parang kailan nag-iba ang tingin niyo sa isa't isa?
Actually siya siguro, umpisa pa lang. <laughs>
Ah, so sa'yo wala lang, pero Noel, para sa'yo parang, oh,
Wala. Maganda siyang tanungin mo, wala lang yun eh. Kasi sumunod na eksena na nun after a few months of being together in the choir, inahatid na ako pa uwi, yung ganyan. But as a group pa yan, oo, with the choir members, barkada, ganyan.
dumidiskarte na.
Yun. Pero tanungin mo siya, I'm sure later ko na lang nalaman na, ay, actually, na-realize ko na nun, ay, meron itong something sa akin, ganyan. Kakaiba yung treatment, no, kumpara dun sa mga iba.
Ano, di ba?
Oo na. <laughs> Siyempre sometimes you feel attracted na, diba? Kasi kumbaga nakikita mo na siya. Kumbaga something different from the others, diba? Oh, parang iba to sa lahat, ah. Something like that. Yun, ganun. Tapos sabi niya nga hinahatid before grupo-grupo yung paghahatid. Later on, ako na lang naghahatid. <laughs>
Sinabihan niya na yata yung mga kasama, ako na lang maghahatid ha, ganyan. So, yun, ganun lang. At that time, well, yung age gap namin medyo malayo. 9 years gap. So, I was in high school, nag-college pa ako, nag-work na siya. Andyan lang siya all the time. Nagko-choir kami, inahatid niya ako. Pag hindi ako makaka-attend ng practices, pupunta siya sa bahay to bring food. If I need anything tungkol sa studies ko, andyan siya, sasamahan niya ako, may kailangan, ganun. Ganun lang. Actually, I was not really serious, pero siya seryoso siya. Tapos later on, nung na-open up yung eyes ko, sabi ko, teka muna, ang tiyaga naman itong lalaking to. <laughs> Talagang nandyan lang siya all the time na kahit di ko siya kailangan, nandyan siya. Yun. So, that developed the feelings na ay, siya na to. Kasi sobrang tiyaga. Sobrang tiyaga niya. Sobrang pagmahal.
So ayan, nagka-developan na, naging kayo, and of course, you're happily married for many, many years now. And then sabi niyo nga, back in the 90s, nung na-discover niyo yung litrato, hindi ba medyo nakakapangilabot to see that picture that you never expected to see again?
Ako, I cannot believe. <laughs> I cannot really believe. Tapos habang tinitingnan ko yung litrato, talagang nire-recall ko, binigay ko ba to sa kanya? Hindi eh. Tapos naalala ko, nahulog to, nahulog. So kino-confirm ko, nahulog to. Yun lang, ang tagal ko hindi makapaniwala. Talaga lang? Ikaw ang nakapulot. <laughs> Yun, talagang ano lang, na-amaze ako bigla. Tapos sabi niya, ako naalala ko yan. Sabi niya, nung makita ko yan, sabi ko, pakakasalan ko. And imagine, nakakalat lang siya sa drawer na randomly nakuha ko siya nung maglilipat kami ng bahay. Ganyan. So, nabigla, nagulat, unbelievable. <laughs> Yun ang ano ko, pakiramdam ko.
And you were already married when you found the picture.
Yes, may baby na kami. May baby kami.
Yeah.
At siya, he forgot all about it already din.
In a way, it's important, no? Kasi actually, you chose each other na, you committed to each other before this magical moment. Parang hindi kayo nadala nung serendipity, di ba? Nung magical moment. In a way, it only confirmed what you already knew.
Yeah, that's right.
Of each other. Kayo, Noel, nung nakita niyo yung picture, paano, naalala niyo talaga na ito yung picture na sinabi kong pakakasalan ko ito? Parang amazing that you remembered.
Oo, kasi may isang salita ako eh. Oo, kasi may isang salita ako eh.
Loyal, loyal.
<laughs> Loyal ako eh. Eh, kung ano yung sinabi ko nung napulot ko siya. Actually, nung napulot ko siya talaga, nakatiyaya siyang ganyan. Kita yung picture. Eh, may kasabay ako. Ako na kumuha kaagad. Sabi ko, <laughs> baka may mauna pa eh. <laughs> So, hanapin.
Pero hindi ka nag-effort na hanapin.
Hindi kasi Paconian siya.
Hindi, hindi rin.
So, it's within the vicinity of the school sa church patio. So, alam ko, siguro alam ko, estudyante siya, no? Na nando doon. Pero hindi na ako nag-effort na alamin kung sino pa to. Sa dami ng estudyante doon, malalaman ko pa kung sino.
Bugso ng damdamin yun.
Was it at that moment na pumasok yung sinasabi niyo meant to be o kaya soulmates or even before this picture, meron na kayong strong sense na meant to be kayo?
Oo. Wala siguro pa rin eh.
Ano, the fact na nagpakasal kami, we're sure about it naman. Kaya lang noong na-reveal lahat itong kwento about the picture, namangha lang kami na sabi ko maybe we're really meant to be. We're for each other. Parang nung nakita mo yung picture, parang binigyan ka na ng patikim, yan yung future, yan ang makakasama mo habang buhay, ganyan. Ako naman walang ganon, walang, sabi ko nga nothing romantic, it just developed over time. Tapos ay ano yon, sumikap, naging mas persevering naman siya to pursue me, ganyan. So I think soulmates, oo, kasi itong sa nangyaring ito, na-confirm namin tayo nga, ganyan. And then, well, sa 30 years naman na pagsasama, alam mo, maraming challenges, no? Maraming struggles. But nalalampasan lahat, nalalampasan lahat.
Actually, naisip ko, no, para makuha ni Noel yung picture mo na na-drop mo sa may simbahan, it means actually you were probably in the same area, di ba? Within the same day.
Yeah.
Hindi lang kayo nagkatagpo, di ba?
Okay.
Hindi kayo nagkakilala. So interesting, di ba? Parang just because soulmates, ibig sabihin nag-cross na yung paths nyo many times, most likely.
Yeah. Yes. Probably.
Now, tinanong namin ang ating mga kapuso kung naniniwala ba silang may soulmates para sa kanila. Meron tayong mga ibang kapuso nagkwento ng kanilang soulmate moment. Ayan. Sabi ng isa, Yes, naniniwala siya sa soulmate, pero hindi kami ang nagkatuluyan. So, ibang story, no? Nasabi ko na soulmate ko siya kasi most of everything pareho kami ng nararamdaman. Alam namin kung kailan mahina or malakas ang isa't isa. Siguro masasabi kong soulmate yung relasyon na di lang kayo mag-boyfriend o girlfriend, mag-best of friends pa. Yun. So para sa kanila, no, even if the ending, di ba, hindi naman necessarily naging <clears throat> sila, para sa kanya, soulmate pa rin yun.
Yeah.
No? And what do you think about that notion? Kasi di ba sa atin pag soulmate, ibig sabihin, yun na nga, meant to be together forever. And of course, for both of you, that is what we wish for and that is what you're working towards. At the same time, yun na nga eh. Kunyari, kung na-realize nyo to, pero hindi kayo kasal, di ba? Hindi pa, at least, would it have made a difference? Di ba? Would the outcome make a difference kung soulmate kayo o hindi?
Kung hindi na, kunyari hindi kami kasal, tapos na-realize na napulot niya ang picture, I think siguro magiging kami pa rin kasi nangyari naman lahat yung na-realize namin yung sa picture, kami na eh, di ba? Mag-asawa na. I agree dun sa sinabi nung ating commenter diyan na soulmates, no? In fact, pwede siyang same sex mo na basta you just have a connection, spiritual connection with each other, and you are blessed kung ang soulmate mo ay makakatuluyan mo. Kayong dalawang magkakasama habang buhay, you're blessed really. But yeah, I do believe may mga soulmates na hindi kailangang maging mag-asawa. They may be friends, they may be best of friends. Ganon.
Hinighlight niya, di ba, the reason na para sa kanya, soulmate sila kasi talaga nagkakasundo sila sa maraming bagay. At saka hindi na, gets na gets nila ang isa't isa. Kayo ba, Angie and Noel, are, you know, meron ba, I'm sure meron kayong mga areas or moments na talagang, wow, gets na gets natin ang isa't isa. Meron ba kayong ganon?
Definitely yes. Sabi ko sa iyo, we're 9 years apart sa edad. Meron kaming hindi pinagkakasunduan. But I think we really complement each other. Bakit? Sabi ko nga, si Noel bilang pag-express ng kanyang love is the same as how I appreciate the acceptance of love. Kasi merong mga tao na iba-iba yung expression ng pagbibigay ng love. Meron din iba yung expression or yung appreciation sa pagtanggap ng love.
I think kaya nagkakaroon ng mga separations dahil iba yung ine-expect nung isa, iba yung appreciation niya dun sa pag-express ng isa. Hindi nagtutugma. It so happened that how we give each other, how we express each other is the same appreciation we have in accepting each other's love expression. Ganyan. Kaya siguro nagtatagal na din kami.
So iba naman natin kapuso, hindi daw sila naniniwala sa soulmate. Pakinggan, di ba?
Oo.
Pakinggan natin yung mga sinasabi nila.
Sige.
Sabi ng isa, hindi. Kung mayroon, bakit wala ako? <laughs> So dahil wala pa siyang soulmate at the moment, medyo mahirap daw paniwalaan. Ang sabi naman ng isa, nung bata ako, oo. Pero ngayong may edad na ako, hindi na. So parang na-outgrow na niya ang konsepto ng soulmate. Ang sabi naman ng isa pa, minsan akong naniwala dyan, pero ang ending, kahibangan lang pala ang lahat. So siguro nabigo sa pag-ibig, no? Ano masasabi niyo dito sa samot-saring, di ba, experience, di ba? Yung isa, kasi wala akong soulmate, walang soulmate. Yung isa naman, noon naniwala ako, pero ngayon na adult na ako, di ba? Hindi na tayo naniniwala sa mga mystical, magical, di ba? Serendipitous, fate, destiny. At yung isa naman mukhang medyo nabigo sa pag-ibig. So medyo nahirapan na siyang maniwala ulit. Di ba at your age, 30 years of marriage, you still believe in soulmates and you believe in each other. More importantly, meron ba kayong masasabi sa ating mga kapusong nahihirapang maniwala?
Kasi sabihin na natin, no, sa bawat nilalang, meron talagang itinadhana. Diba? Yung time namin, meron kaming kaibigan na mas matagal na din yung relasyon nila sa amin. Pero hindi rin sila nagkatuluyan. Pero kami, siguro, kailangan alagaan mo yung relasyon. Kahit na sabihin mo, sige, soulmate kayo. Kahit na soulmate siguro kayo, dadating yung araw na mag-aaway talaga kayo, no, ng grabe. So you just have to take care of the relationship.
Ako naman, ang maipapayo ko dun sa mga taong nahihirapan, bawat isa sa atin may itinakda ang Panginoon na makakasama mo sa buhay. It could be someone, a friend, a family member. So, I think ang bawat isa sa atin kailangan yung spirituality ang pangalagaan. Kasi pag sinabi mong soulmate, sabi ko nga, hindi kailangan niya niyang mapapangasawa mo. It could be someone, it could be somebody that who will have the same spiritual expression and spiritual or expression of love as you have as a person, no, na pwede mong Makapartner intellectually, emotionally, spiritually, not just on a married situation. Hindi naman kailangan gano'n, naniniwala ako. Kasi lahat tayo ay mayroong kailangang kakompatible sa puso, sa isip, sa emotions, ganyan.
Actually, it reminds me, no, yung in-explain nyo, Angie, kasi kaya nga tawag natin soulmates. Hindi tayo body mates, <laughs> hindi tayo dahil pareho tayo maganda, pareho tayong gwapo, di ba?
Soulmates.
Kaya tayo naging soulmates. Parang there's something, there's a connection, something nga na hindi natin ma-describe necessarily or something na hindi natin ma-explain away. No? But there's just something there, parang it just fits. It just matches.
Yeah.
And gustong-gusto ko rin yung sinabi ni Noel, di ba? Just because you're soulmates at itinadhana kayo, wala na kayong gagawin na guaranteed happiness and guaranteed success ba kung in a relationship. Kailangan din to make the corresponding effort. And so, whether you believe in a literal one, di ba? There's only one soul. I think this is why yung iba parang nahihirapan kung nabigo sila sa pag-ibig with their soulmate. Di ba? Kasi if you can't work it out with your soulmate, who can you work it out with? So parang kung masyadong literal ang ating iniisip, parang I can see why some people, di ba? Parang nahihirapan din sila after. But the idea is, it is possible. Ang important, posibleng magkaroon tayo ng deep connection, no, with another being.
Yeah.
Pero para sa inyo, anong naging kahalagahan, di ba? Is even thinking about a soulmate, di ba? Is that meaningful to you? In what way, di ba? Parang naka-add sa inyong pagmamahalan yung realization na, uy, I think soulmates tayo. I think tinadhana tayo para sa isa't isa.
When we speak of soulmates naman, sabi ko nga sa'yo kanina, we are taong simbahan. So, yeah, siguro dun ko na-realize na dun ko na-meet ang soulmate ko. At the same time, mapapangasawa ko pala. At the same time, makakasama ko hanggang pagtanda. So, when I say soulmate kasi, it can be anyone really. Hindi kailangang isa lang siya. Now, yung sa amin na sinasabi ko, we're blessed na we have a deep spiritual connection. At the same time, kami yung itinadhana na maging magkasama, magkasambuhay, tawag ko nga magkasambuhay kami. Kasi yun, kami magkasama sa buhay. At dun sa mga kapuso natin siguro, Kailangan mong ma-realize na hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. Kung single siya or wala siyang kasama sa buhay, meron kang kasama spiritually. In fact, si Lord yun eh.
Ayun, siguro masasabi ko lang, even though yung sinasabi nating soulmate nga, hindi naman sa amin siguro bonus na yun, no? Kami naging mag-asawa, kami nagkatuluyan. Pwede nga kaibigan mo or whatever. Pero kahit na hindi kayo magkatuluyan siguro, o kahit kayo nagkatuluyan, pero you're not going to work out on it, wala din eh, no? Masisira din.
So, hindi lang naman chumamba si Noel. <laughs> Di ba?
<laughs>
Talagang may effort din. Di ba? Kaya naman siya naging romantic is because you already work so hard and committed to each other, not to love each other. So, para sa ating mga kapuso, di ba? Huwag tayo masyadong ma-pressure na maghanap ng ating soulmate. Gamitin natin yung konsepto ng soulmate para maalala natin na lahat tayo may kakayahang magkaroon ng deep connection sa kapwa-tao, pati sa Diyos, pwede rin, no? So dahil tayo may kakayahan, i-practice natin yon, no? Gawa tayo ng commitment, ng effort, paano mag-communicate, magrespeto sa isa't isa. And pag na-cultivate niyo yon, di ba, makakahanap din kayo ng soulmate. Baka walang litrato, <laughs> walang magic ng litrato, and yet just as romantic, no? And just as satisfying a relationship kagaya ni Angie and Noel. Yan. Maraming salamat ulit, Angie and Noel, and thank you for sharing your story with us. Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang@gmanews.tv. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.